Tingnan natin ang pahayag na ibinigay sa atin ng Diyos, sa aklat ng Revelation chapter 21. Chapter 21 verse 5. At sinabi ng nakaupo sa trono, Masdan ninyo, ginagawa kong bago ang lahat ng mga bagay. Sinabi rin niya, isulat mo, sapagkat ang mga salitang ito ay, ano, tapat at tunay. Nasusulat na ang mga salitang ito ay walang kasinungalingan. Magpatuloy tayo sa verse 6. At sinabi niya sa akin, naganap na. Ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Ang nauuhaw ay aking paiinumin ng walang bayad, sa bukal ng tubig ng buhay. Ang magtagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito, at ako'y magiging Diyos niya at siya'y magiging anak ko. Sinasabi ng Biblia na ang siyang nagbibigay ng bukal ng tubig ng buhay ng walang bayad, sa mga nauuhaw ay magiging ating Diyos, at tayo ay magiging mga anak niya. Kung gayon, sino ang magbibigay sa atin ng bukal ng tubig ng buhay? Lumipat tayo sa Revelation chapter 22 verse 17. Ang espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, "Halika," at ang nakikinig ay magsabi, "Halika," at ang nauuhaw ay pumarito, ang may-ibig ay kumuha ng tubig ng buhay nang walang bayad. Ayon sa Revelation chapter 21 nakababasa lang natin, sino ang nagbibigay sa atin ng tubig ng buhay? Ang siyang nagbibigay ng tubig ng buhay ay nagpahayag na, ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging mga anak ko. Sa Revelation chapter 22 verse 17, nakita natin na hindi lang ang Diyos Ama ang nagbibigay sa atin ng tubig ng buhay ng mag-isa, kundi pati ang babaeng ikakasal, ang asawa ng kordero, ang nagbibigay sa atin ng tubig ng buhay kinumpirma natin na ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay sama-samang nagbibigay ng tubig ng buhay sa buong sangkatauhan. Hindi ba ang tubig ng buhay ay ang espesyal na biyaya at kaluob na ipinagkakaloob ng Diyos sa buong sangkatauhan? Ito ang Diyos na nagbibigay ng kaluob na ito. Sa Revelation chapter 22 verse 17, maiintindihan natin na hindi lang may Diyos Espiritu Santo, kundi may Diyos ina rin ang babaeng ikakasal. Sa sistema ng kasalan sa lupa, dapat na may isang lalaking ikakasal at isang babaeng ikakasal. Gayun din, malinaw na nililiwanagan sa atin ng Biblia na, naroon si Kristo, ang kordero, na siyang lalaking ikakasal, at ang makalangit na inang bagong Jerusalem, na siyang babaeng ikakasal at ang asawa ng kordero. Makukumpirma natin na ang simbahang may ng ito ay pinamamahalaan ng Diyos at pinamumunuan ng Diyos. Kaya sa Matthew chapter 22, sino ang nagturo sa atin tungkol sa babaeng ikakasal, ang asawa ng kordero? Tinuro sa atin ni Jesus ang ng ito. Ayon sa Trinity, si Jesus ay ang ating ama sa sistema ng pamilya. Tinuro sa atin ni Ama ang tungkol kay Ina sa pamamagitan ng talinghaga ng makalangit na handaan ng kasalan. Dahil hindi ito naiintindihan ng maraming tao, muling binigyang diin ng Diyos, ang bagay tungkol sa Diyos Ina, sa pagbibigay kay Juan ng isang pahayag. Si Amang Ansang Hong ay, ang siyang nagturo sa atin tungkol kay Ina,